Hindi ka napatay ng kampo ng demonyo. Ngayon, buhay ka pa, sisilabang ka sa impyerno. Alam mo ba kung bakit ako natagalan? Dahil dito, panggatong sa impyerno.
Duwag ka, Samuel! Duwag! Duwag!
Ha? Ha, ha. Ah, lechon de Lara ang labas mo ngayon. Ngayon, tubig ng impyerno! Hindi ko tatabunan ng hukay na ito, Alvaro. Gusto kong makita ng mga de Lara ang ibinigay ko sa iyo impyerno!
Hanggang dyan ka lang, Samuel!
Diyan ka, Dero. Baka gusto mo isama kita sa hukay!
Ikaw ang malilibing sa hukay na yan kapag humakbang ka pa na isa! <coughs> Tabi! Tumabi ka yan! Hindi ko na kayang ang kasamaan gusto mong gawin, Samuel. <coughs> Ang impyerno ay para lamang sa masamang tao, hindi para kay Alvaro. <coughs> Dinala na kita, Samuel.
Ka, Dero! Kaaway nga pala kita. Alalahanin mo, wala akong kaaway na hindi ko pinatay.
Nakahanda ako, Samuel, sa anumang mangyayari.
Ah! Traidor!
Huwag. Alvaro, bago mo kalbitin ang baril na yan. Ah! Ah! Ayupon ni Don Damian de Lara! Ang iyong ama, ang siyang dahilan kung bakit itinuring kitang hayop! Kung bakit tayo narito ngayon sa gilid ng impyerno.
Kapit, Samuel!
Ililigtas mo ako, Alvaro?
Pagkat may mga kubling bahagi pa sa buhay ko, sa buhay mo, na dapat ko malaman.
Hindi na naig ang dugo ng mga De Lara sa iyong mga ugat.
Ang iyong ama, kailan pa man hindi nagligtas ng kaaway sa hukay.
Hindi kaya dahil sa ako'y lumaki sa Samuel at hindi sa tradisyon ng mga De Lara.
Ang simula ay pinaglalaban ko noon, ay pinagpapatuloy mo ngayon. Hinahanga kita sa pangyayaring yan, Alvaro.
Kung ahon ka sa hukay, Samuel, ay masasaksihan mo ang kaganapan, ang kalayaan ng mga manggagawa.
Ah, magkakaroon lamang ng kaganapan ng lahat kung pababayaan mo ko sa aking kamatayan. Kailanman ay hindi ako susuko sa inyong angkan hanggang kamatayan. Hindi ako dadaing. Huwag kayo iyak. Si Samuel ay hindi masasaktan. Hindi dumaraing. Sinabi ko sa iyo noon, di ba? Ah! Buwang.
Kapit, Samuel! Kapit!
Di ako nasasaktan. Ama!